May ganito po kaming babysitting services.
Hello at welcome back sa aking channel. Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, hands-on babysitter sa kanilang pinaka-cute na little customer. Tunay na kahanga-hanga ang pagiging maalaga at family-oriented ni na Judy Ann Santos at Ryan. Sa isang nakakatuwang eksena sa kanilang restaurant, makikita si Juday na masayang karga-karga ang isang cute na baby na kanilang customer. Sa halip na mahirapan ang mga magulang sa pagbabantay habang kumakain, inako muna ni Juday ang pagiging babysitter para makapag-enjoy ng buo ang pamilya sa kanilang dinner. Ayon kay Juday, naiintindihan niya ang sitwasyon ng mga magulang, lalo na kapag may bagong baby. Alam niya na bihirang-bihira ang pagkakataon na makakain sila ng sabay at relax. Kaya naman buong puso niyang tinulungan ang pamilya. Siyempre, gusto ko namang ma-enjoy ng mga families yung dinner nila kasi hindi madalas na nakakapag-dinner sila together, lalo na kapag may bagong baby. Para sulit talaga yung binayad nila at yung experience na makukuha nila. Dagdag pa niya, pabirong sinabi na madali rin naman daw iuwi ang baby dahil lapit lang ng bahay nila. Ang simpleng eksenang ito ay nagpapakita ng kababaang loob at malasakit ni na Judy Ann at Ryan. Dahilan kung bakit patuloy silang minamahal ng mga tao, hindi lang bilang artista, kundi bilang magulang at huwarang pamilya.
May ganito po kaming babysitting services. Di syempre, um, gusto ko namang ma-enjoy ng mga families yung dinner nila kasi it's not often na nakakapag-dinner sila together, lalo pag may bagong baby. So, nagdaan naman ako dyan. So, para ma-enjoy nila yung talagang ibinayad nila at yung experience nila. Madali-madali naman itong iuwi. Lapit lang ng bahay ko dito. <laughs>
Lechon the lechon.